Paano mo malalaman kapag tapos na?
Masabi kong tapos na kapag napagod na ako. Parang selfish, no?
Malalaman mo kung tapos na kapag wala ng sakit.
Dumating yung point na talagang napagod talaga ako ng sobra. Pero aminin ko talaga, kasalanan ko, hindi niya kasalanan. Masaya ako, naging masaya.
Ang bitaw na muna, pahinga na muna, pero sa'yo pa rin ako. Ikaw pa rin mahal ko. Ganun.
Night Talks with Victor
and Jazer. Napanood mo na ba yung
<laughs> Hi, guys! <laughs> Ano panood na?
Napanood mo na ba yung ano, yung parang commercial ata ni Bea Alonzo John Lloyd.
Tsaka ni John Lloyd. Yung sa may, ano, kotse.
Merong isang ano doon, merong isang tanong doon na gusto ko pag-usapan natin ngayon. Yung tanong doon ni Bea or ni John Lloyd ay, paano mo malalaman kapag tapos na?
Pag tapos na.
Ba't parang napapaisip ka na malalim? Paano malalaman kapag tapos na yung isang relationship?
Ah, relationship! So, anong tanong? Ay, direct tuloy. Kay Jason. <laughs> Kasi talaga, pag relationship talaga, kumbaga medyo, ano ako eh, kumbaga wala masyadong alam or kumbaga experience. Pero nag-experience naman ako na talagang feeling ko na <laughs> hindi, basta yun. Ipawisan ako. <laughs> Oo, yun. Ayun, so kapag siguro masabi kong tapos na, ako kasi napagod eh. So ayun, pag masabi kong tapos na, kapag napagod na ako. Parang selfish, no?
Ano yung naging dahilan kung bakit ka napagod?
Hindi ko rin alam eh. Kumbaga dumating, actually parang
<laughs> Ayaw maniwala. <laughs> Hindi, syempre, di ba? Yung pagkapagod kasi may dahilan yun eh. Ano yung dahilan nun?
Siguro parang nagsawa ako. Hindi ko alam kung bakit ako nagsawa eh, pero dumating yung point talaga. Ano pa, year 2000? <laughs> Hindi, ito yung pinaka-latest talaga. <laughs> Nag-uwis talaga. Hindi, pero seriously talaga, kumbaga, ako talaga yung napagod, kumbaga, ako yung nakaramdam na tapos na, napaka-selfish ko that time kasi, kumbaga, hindi ko siya kinonsider. Totoo to ah, baka Kumbaga,
<laughs> Break ka muna.
<laughs> hindi, kumbaga, hindi ko consider yung nararamdaman niya. Tsaka, kumbaga, sa tatlong relationship ko, yung pinaka, tatlo kasi yun, kumbaga yung pinakahuli, yung sinasabi ko na parang totoo talaga yung love na meron kami, yung talagang yung nararamdaman ko sa kanya. Pero dumating kasi yung point na parang napagod na ako eh. Siguro napagod ako kasi kumbaga naghalo yung commitment ko sa kanya, tsaka yung parang sa may family ko. Yung responsibility, parang ayun yung dumating sa point na yun.
Pero di ba, kapag napapagod tayo, pahinga lang.
Mm.
Di ba, hindi ka ba pwede, di ka ba pumunta sa punto na pahinga lang muna ako?
Ayun, doon ako nagkamali. Ay, hindi ako nagpahinga. Kasi kumbaga parang, alam mo yun, yung nasa point na ako nun na isipin ko na, ay, parang ayoko na, di ba, aminin natin, may mga part tayo sa buhay natin na, <clears throat> kahit sa buhay natin o sa love life natin, sa kaibigan natin na kapag ka napagod na tayo, di ba sumusuko tayo agad. Pero ito kasi pagkapagod ko kasi bigla na lang nawala eh. Kumbaga, napagod na lang ako, kumbaga hindi ko naisip yung salitang pahinga. Kumbaga bumitaw ako, then habang tumatagal, lumipas yung isang buwan, hinahanap ko na naman siya. <laughs> Kumbaga dumating yung point na siguro yung pagod ko, parang ma-explain, yung kumbaga, di ba napagod ako that time na parang ayaw ko na sa kanya. Tapos, after nun, lumipas yung ano, yung mga ilang buwan, parang hinahanap ko na ulit siya.
Or baka that time, mas nangibabaw yung pagod kaysa doon sa pagmamahal. Kasi di ba, may mga tao na pagod ako, pero kakapit pa rin ako kasi mahal kita eh.
Mm.
Yung ganon. So, parang nahuli.
Oo.
Parang mas nangibabaw yung pagod. Hindi dahil basta masakit. Kasi ako para sa akin, kasi malalaman mo kung tapos na kapag wala ng sakit. Yung kapag hindi ka na nasasaktan, kunyari sa pag-move on, di ba?
Sakit ano?
Mahirap mag-move on kapag nasasaktan ka pa. Kumbaga parang masasabi mo na okay na ako, malaya na ako kapag hindi na ako nakakaramdam ng sakit.
Mm.
Yung binabalikan mo yung nakaraan ng masaya ka, yung binabalikan mo yung mga araw na kasama mo yung taong minahal mo, yung ex mo na hindi ka nasasaktan.
Mm. Mm.
Siguro masabi mo na, ay tapos na ako dun sa stage na kung saan natutorture ko yung sarili ko dahil nga dun sa past na nangyari. Tapos kumbaga parang masabi ko na ready na ulit akong pumasok sa relationship.
Mm.
Yung ganun.
Wala, yun talaga. Hindi ko alam kung bakit eh, kung bakit ako na, ano, kumbaga yun talaga, nangibabaw talaga yung parang yung sa kanya, tsaka sa family ko. Pwede yung responsibilidad talaga. Pero ano talaga, ano, kumbaga, kasi kumbaga sa lahat ng relationship ko, yung dalawa kasi ano lang yun, yung puppy love yun lang yun.
Ano, grabe ng puppy love ah.
<laughs> Kumbaga ano, wala lang. Isa nga, ano, 7 days lang eh. <laughs> Alam mo na.
<laughs>
<laughs> 7 days lang talaga yun. Mas isa 2 months, di pa umabot, magto 2 months lang.
Ilang buwan ba o ilang years yung pinakamatagal?
Eto kasi, kumbaga hindi totally naging kami. Kumbaga naging ano lang kami, kumbaga end yung ano, siguro mag-iisang taon. Kumbaga hindi ko siya niligawan. Kumbaga, ano lang kami, parang ano normal na ano, good morning, kumain ka na, yung mga ganong part na, tapos update, update ko na ginagawa. Yung mga ganon. Pero talagang nararamdaman ko yung ano, kumbaga yung sa amin dalawa na, basta yun, gano'n.
Yung ano, yung pagiging MU ninyo.
Hmm.
Kailan mo nasabi na tapos tayo sa part ng MU?
Parang tapos na sa maging, dapat na maging official na kami.
Dapat ano na, official.
Eh, hindi ko kasi ginawa eh.
Kasi napagod ka.
Hindi, kumbaga humahanap ako ng ano, ng tiyempo. Tapos eh, habang, ayun, di ba yung humahanap ako ng tiyempo na kung paano ko siya liligawan. Ayun, kumbaga dumating yung point na talagang napagod talaga ako ng sobra. Pero aminin ko talaga, kasalanan ko, hindi niya kasalanan. Oo, totoo talaga.
<laughs> Oh, baka kaya mo sinasabi kasi baka napapanood niya eh.
<laughs> Yung malabo din niya mapanood. <laughs>
<laughs> Hindi, di ba, napagod tayo, natapos.
Hmm.
Paano ka nagsimula ulit?
Mahirap, mahirap magsimula talaga.
Talaga sabi mo, di ba, na parang minsan dumating sa punto na mahal mo pa siya, hinahanap-hanap mo.
Hmm. Hmm.
Hindi ba siya bumalik or hindi ba natuloy ulit? Yung parang bumalik ka sa kanya na tuloy natin.
Hindi, hindi ako nagtangka.
Bakit?
Kasi kasalanan ko eh.
Ayun na nga, kasalanan mo.
Oh, eh, kumbaga yun nga eh, parang nahiya ako sa kanya na kumbaga i-chat ulit siya, tawagan ulit siya.
Kumbaga parang,
Kasi kasalanan ko eh.
what if, oh what if?
<laughs>
<laughs> Joke ay pasok. <laughs> What if naghihintay lang pala siya?
Yun lang. Huwag naman, huwag ko sana sana may ganun.
<laughs>
<laughs>
Di ba? Ah, what if pa, joke ay pasok ulit. Hindi, what if pagkatapos nito, di ba?
Hmm.
Meron mapapanood niya.
Hindi na kasi may boyfriend na siya.
Eh, willing siyang tapusin yun. <laughs> Di ba? Tapos nalaman niya na, ay, ano pa pala, kumbaga parang nag-hold on pa pala si ano.
<laughs> Ay, ganun.
<laughs>
Hindi, pero kung ano,
Pero yung ngiti mo, sinabi ko yun, parang ibang iba.
hindi pero, <laughs> hindi pero totoo kung may gano'n naman, pero ayoko na makasira ng ano, ng relationship.
Parang napuno ng pag-asa. <laughs>
Pero kung dumating talaga yung point na gano'n nga, na halimbawa, okay pa sa kanya, kung mapapatawad niya pa ako, kumbaga, pipiliin ko na siya. Kasi, eh, siya yung nakikita ko ngayon na parang talaga ano eh, na okay, parang ito na yung parang ano, makakasunod ko.
Paano ba tinatapos ang isang relasyon para sa iyo? Na okay sa inyong dalawa ah.
Para sa akin.
Kasi 'di ba, may mga breakup kasi na masakit sa isang tao eh.
Eh, hindi naman,
Na sa'yo, parang okay lang sa'yo. Paano tatapusin ang isang relasyon na hindi kayo parehas masasaktan? Masasaktan kasi, pero yung ano, yung parang mutual decision. Sa tingin mo paano?
Eh, hindi naman kami nagkaroon ng relasyon eh. Kumbaga ano lang, mutual lang.
Ano doon? Labas yun.
Labas yung mutual, kumbaga kung talaga nagkaroon ng relasyon.
Oo.
Paano tapusin?
Paano tatapusin ang isang relasyon na okay kayong dalawa? Kumbaga parang yung mutual decision ninyo.
Paano tatapusin yung meron kayong dalawa, eh, okay na eh. Kumbaga, paano, kumbaga, di ba okay kayong dalawa? Eh, bakit yung pa kailangan tapusin kung okay naman kayong dalawa?
Hindi. Paano malalaman na kailangan ng tapusin ang relasyon?
<laughs> Ano ba? Paano kailangan tapusin ang relasyon?
Paano mo malalaman?
O, ikaw muna.
<laughs>
O, ikaw muna. <laughs> Ikaw muna. Paano masabi na ano na, yun, yung tanong mo.
O sige. <laughs> Ano yung tanong ko?
<laughs> Paano masabi na ano na kailangan na tapusin yung isang relasyon na okay naman kayong dalawa?
Hindi kasi ako naniniwala ko na kapag hindi na talaga mahal, pag walang pagmamahal, tapusin na. Kasi, di ba, kaya kayo nagpapatuloy dahil sa pagmamahal. Kasi yung kilig, yung saya, kapag nawala yun, okay lang eh. Pero yung ang pagmamahal na wala na, kailangan tapusin. Di ba kasi kapag hindi mo na mahal yung isang tao, diyan napapasok yung pagsisinungaling, yung panloloko, di ba? Andiyan yung pagmamanipula ng utak nung kasama mo, kaya yung pananakit. Possible din yun. Siyempre, kapag hindi mo na mahal yung isang tao, papasok yung pananakit emotionally, physically na nangyari din yun, di ba? Na kapag talagang wala ng pagmamahal, pag alam mo sa sarili mo naman na hindi mo na mahal yung isang tao, ikaw na. Kasi parehas nyo lang lolokohin yung isa't isa.
Wala nang pagmamahal. So, <laughs>
<laughs> Ba't parang biglang...
kasi yung mga ganitong usapan kasi, hindi naman ako mahilig magsalita ng mga ganito eh. <clears throat> Tsaka mga kwento sa mga kaibigan, mga gano'n, di naman mahilig magkwento ng ganito. <laughs> Ayun. Hi, kung nanonood. <laughs>
Ano masasabi mo sa kanya?
Kaya sabi ko sa kanya,
<laughs>
masaya ako, naging masaya. <laughs>
O, paano natin tatapusin yung episode na to?
Ano na?
Wag mo. <laughs>
<laughs> Hindi, kasi di ba, siguro, di naman ako talaga eksperto sa pag-advise about love. <clears throat> Kasi kumbaga, di naman ako totally nagkaroon ng mga relationship na tumagal ng maraming, maraming taon, kumbaga buwan, wala pa ang taon eh. Pero siguro, kapag yung ano, yung about love, siguro ano, kung alam mo pagsisisihan mo, wag mo nang tangkain na gawin sa kanya.
Ay, eto, kunyari may dumating na pagkakataon na, in the future naman to sa future naman to.
Ano ba? Lagi ako tinatanong mo. <laughs>
Paano kung nasa isang relationship ka, tapos gusto mo nang tapusin, pero siya, ayaw niya pa.
Hindi, actually, ganun yung nangyari sa amin.
Oh, sige.
Kumbaga ayaw niya.
<laughs>
<laughs> Hindi ko ba ayaw niya, kumbaga inaano niya ako eh. Binibigyan niya pa ako ng word of wisdom na parang bakit kailangan natin tapusin, ganyan. Tapos, ayun, kumbaga, dumating, ewan ko, kung dumating talaga ako sa point na ayoko na, dyan na ako nagsawa. Ayun, kaya sinasabi mo kanina, bakit hindi ko siya <clears throat> chinat, minessage, tinawagan. Kasi nga, kumbaga ako na yung nahiya. Nahiya na ako na, syempre, ako yung parang bumitaw na. Tapos nasaktan ko siya. Kasi sa totoo lang, parang wala pa kami ano eh. Medyo pag-uusap about doon.
So, walang closure, parang gano'n.
Oo, walang ganun.
Kasi sa sinabi mo, parang sinikap niyang maisalba yung relasyon ninyo.
Mm. Oo.
Pero dahil nga sa bumitaw ka, napagod ka, nakahanap siya ng ibang pagpapahingahan niya.
Mm. Mm.
Kumbaga.
Sabi naman.
<laughs> Na dapat, siya kasi siya dapat yung, sa kanya ka dapat nagpahinga.
Mm.
Diba? Kumbaga parang nagpahinga sa sarili mo, na hindi mo alam na merong isang tao na yung balikat niya, handang-handa naman niyang i-offer sa'yo, pero mas pinili mo na lang na tumayo.
Sorry, kasalanan ko talaga.
<laughs> Parang nagkakaroon ka ng realization.
<laughs>
<laughs> Ano, counseling?
Ay, na, wala, ganun talaga.
Hindi, sa isang relationship talaga, mahirap humantong dun sa ending.
Mm.
Lalo na kapag hindi happy ending. 'Di ba? Sabi naman nila, hangga't hindi pa masaya, 'di ba? Hindi pa yung tapos, hindi pa yung katapusan.
Mm.
Pero kapag masabi natin talaga na tapos na, okay na, kapag sa tingin mo sa sarili mo na yung meron ka ng tawag dito, nasa dulo ng dila ko eh. May kapayapaan. Di ba yung parang wala nang gumugulo sa'yo? Kasi kapag may gumugulo sa'yo, ibig sabihin meron ka pang dapat gawin. Meron ka pang kailangan gawin para maging maayos, para magkaroon ng kapayapaan between sa'yo at syempre dun sa karelasyon mo. Kasi ang hirap naman na katulad sa'yo, di ba? Napagod ka, bumitaw ka. Maaari nakaranas ka ng pansamantalang peace, di ba?
Mm.
Pero siya, hindi eh.
Mm.
Kumbaga, siyempre, ano pa siya, nag-hold on pa siya na sinasalba ko naman na, pero bakit bumitaw ka? Di ba, parang hirap din nun, no, sa isang relasyon na isa lang ang lumalaban, isa lang ang kumakapit.
Mm.
Yung ano mo yun, yung parang ikaw, parang siya, kapit na kapit.
Ano, ganun. Parang hugot na hugot ka, no?
<laughs>
<laughs> <laughs> Parang hugot na hugot siya.
Hindi. <laughs> Hindi yung kapit na kapit ka, tapos siya, yung talagang pumipiglas na siya.
Ah, bakit siya yung bumitaw sa relationship niyo?
Hindi, ako, yung last, ako yung ano. Hindi.
Anong taon? Anong taon?
Ilang taon?
<laughs>
<laughs> Way back 2015? Ang tagal na.
Siya yung bumitaw.
<laughs> Hindi, kumbaga parang sa amin kasi sa last relationship ko, natapos yun, yung sabi ko kanina na may mutual, ano kami, mutual decision kami na parang tapusin na muna natin, pansamantala. Yung magpapahinga muna. Pero kasi ako noon, nung bumitaw ako noon, nagpahinga ako sa piling niya pa rin, hindi sa piling ng ibang tao, sa kanya pa rin.
Paano yun?
Yung wala kaming label, pero magkasama kami. Kumbaga, nagsama pa rin kami.
Pwede ba yun?
Pwede yun! Ngayon nga eh.
Hindi.
Di ba? Ang tagal-tagal na, landian-landian lang eh, walang label eh.
<laughs>
Oh, di ba? Para pa kaya noon. Yung kumbaga parang malinaw lang sa amin na ayaw muna namin ng commitment. Kasi, yung commitment na yun, yung nakakasira ng relationship namin. Di ba dapat ang commitment, yun yung parang mas nagbibigay ng ano eh, ng pandikit para mas lalo kayo tumibay.
Kumain.
Pero that time kasi yung commitment, yun yung naging dahilan para mas lalo mas relationship namin. Kasi nga, yung commitment na pwede ko ibigay sa kanya, hindi ko ibigay ng buo. Na yun yung dinidemand niya sa akin. Na parang kailangan yung oras, kailangan yung ano, yung panahon ko sa kanya, pero hindi ko maibigay. Yung commitment hindi ko maibigay sa kanya. So parang sabi ko na, sige na, bitaw na muna, pahinga na muna, pero sa'yo pa rin ako. Ikaw pa rin mahal ko. Gano'n. <laughs> Yung gano'n.
Grabe naman yun! Pero yung mga ganong ano, mga ganong bagay, halimbawa, di ba sabi mo nga, kumbaga, wala na kayo, tapos kumbaga, naipahinga mo siya, lagi kayo magkasama. Di, wala ano, kumbaga kasi pag may mga ganon akong ano, kumbaga na-attach ka pag lagi mo kasama, di ba? Di nangyari yun sa kanya.
Kasi yung pagmamahal yung nawala. Yung commitment lang nawala, pero yung pagmamahal, nandun pa rin. Mahal pa rin namin ang isa't isa.
Eh ngayon, kamusta kayong dalawa?
Well, okay na kami.
Okay na kayo?
Yung sinasabi ko kanina, na nalaman ko tapos na talaga kami nung wala ng sakit. Yung binabalikan ko yung mga experience namin, yung mga pictures namin, basta lahat, nakikwento ko na hindi ako nasasaktan.
Hmm.
Ba, ngayon, kinikwento ko siya, hindi ako nasasaktan. Ikaw ba nasasaktan?
Eh, paano ko? Oh, konti. <laughs> Yung mga ganun.
<laughs>
Siyempre, ano eh, kumbaga nabalik, parang bumalik yung mga panahon na talagang pinagsisihan ko yung ginawa ko sa kanya. Ayun. Yan.
Ayan, so dahil medyo mahaba-haba na, at syempre sa mga susunod pa, mas marami pang kwentuhan, mas marami pang mga ano ba, life situation ang pag-uusapan natin dito.
<laughs>
So sa ngayon, tatapusin na muna natin ang episode na ito.
Ayoko nang tapusin. <laughs>
<laughs> Ang alin? <laughs> Ay, ikaw tumapos eh.
Ay, oo nga, sorry talaga. <laughs>
<laughs> So maraming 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 salamat sa mga nanood.
Thank you!
Again, this is Night Talks with NJ Sir.
Ano yun? Night Talks with Victor and Jason. Bye guys. Thank you. <laughs>